Si Bong Go Lookalike! Bakit ka tumaba, Bong Go? Kumain ng marami si Bong Go. Pero mas gwapo lang siya konti sa akin. Mas lamang ka lang ng ilang paligo at bakit kulot yung buhok mo? Ako hindi. <laughs> Pero basta kaibigan tayo at pinagmamalaki kita. Si Fritz Cortez, Bong Go Lookalike! Bilang inyong senador, I have authored 18 laws. I have principally sponsored 90 laws, including 88 laws for the upgrade and establishment of public hospitals. I co-authored and co-sponsored 190 laws at wala po akong absent sa Senado. Present po ako always sa Senado. At bilang chairman ng Committee on Health, tatlo po ang aking naging prioridad. Malasakit Centers, Super Health Centers at Regional Specialty Centers. Meron na tayong 167 na Malasakit Center sa buong Pilipinas! At Super Health Centers, iba rin po yun. Pwede manganak doon, dental laboratory, x-ray. Diyan na po yung konsulta ng PhilHealth dahil lahat ng Pilipino, membro po tayo ng PhilHealth. Kaya dyan na po kayo magpa-check up sa mga Super Health Center. At babantayan ko po ang PhilHealth para sa Pilipino. Hindi hindi ko titigilan ang PhilHealth dahil sobra-sobra ang pondo nila habang naghihingalo yung mga pasyente. Yung ibang Pilipino takot magpa-check up dahil sa kahirapan. Tapos sobra-sobrang pondo nila. Kaya marami na pinapirma ko po ang PhilHealth sa mga reformang gagawin nila. Yung 24 hours confinement policy, tatanggalin na nila. Nag-introduce sila ng bagong emergency packages. Yung 45 days policy nila na 45 days lang i-cover, tinanggal na po nila. Check up sa mata, pwede na po. Check up sa ngipin, libreng salamin. At tinaasan na nila yung mga case rates. Tututukan ko po ang PhilHealth para sa Pilipino. Ang PhilHealth po para sa health yan, hindi po negosyo yan. Insurance yan na may masasandalan po tayo. Huwag kayo mag-alala mga kababayan ko, nakatutok po ako sa pagtatrabaho. Bilang chairman ng sports, iniinganyo ko po mga kabataan to get into sports, stay away from drugs, to keep us healthy and fit. Isa po ako sa author at co-sponsor ng National Academy of Sports sa New Clark City. Pwede na po mag-aral at the same time mag-training ang student athletes natin po. At gusto kong suportahan ang ating mga atleta. Pagdating ng panahon, Kapitan, saan si Kapitan? Kung magpaliga tayo rito, Kapitan, suportahan natin para ilayo natin ang mga kabataan sa illegal na droga. Magpa-basketball tayo, volleyball. Sa mga nasunugan, may bola ako sa inyo.
Sino gusto ng bola? Yung dala kong bola, walang hangin, okay lang? Okay lang! Pero kung nagmamadali kayo, pwede niyong lapitan si Philip Salvador. Marami siyang hangin sa tiyan. Minsan tumutunog yung pantalon niya. Pag nagreklamo ako, siya pang galit. Sabi niya, huwag ko raw amoy, nakikiamoy lang daw ako. Pero pinapatawad ko na po siya dahil mahal ko po si Philip Salvador. Ngayon, mga kababayan ko, chairman din po ako ng Committee on Youth. Sa mga kabataan, kayo ang kinabukasan ng bayang ito. Sisiguraduhin ko rin po na magsusulong ako ng mga batas na makakatulong sa mga kabataan. Edukasyon, napakahalaga po para sa akin ang edukasyon. Yung pinirmahan ni dating Pangulong Duterte, yung free tertiary education, libreng paaral. Yan po isinulong natin at pinaglaban natin noon. At ngayon, gusto kong ma-expand po yan para may pagpipilian po ang ating mga estudyante. Dahil ako po'y naniniwala ng edukasyon po ang puhunan natin sa mundong ito. Kayo mga kabataan, mag-aral kayo ng mabuti para masaya ang inyong mga magulang kapag nakapagtapos kayo. Kaming mga magulang, nagpapakamatay po kami magtrabaho para sa aming mga anak, para mabigyan kayo ng magandang kinabukasan. Alam niyo, meron po akong anak, CPA lawyer po, class valedictorian ng College of Law ng Ateneo. Ngayon, last year lang po siya pumasa. Kaya ako po, proud na proud po ako bilang isang magulang. Kaya mga kabataan, mag-aral kayo ng mabuti. Yun lang po ang pakiusap ko sa inyo. Bukas po ang aking opisina para sa inyong lahat. Huwag po kayo mag-atubiling lumapit po sa akin. Wala po akong kaarte-arte sa katawan. Tawagin niyo lang akong Kuya Bong Go o Bong Go. Pero ma'am, huwag mo naman akong tawagin Kuya Lola, huwag mo naman tawagin Kuya. Siyempre. Bong Go lang po. Alam ka naman salubong tayo. Kuya Bong. Ano ako, super lolo. 50 anyos na po ako. Nagtitina na po ako ng aking buhok. Puro po ako trabaho. Salamat po. Tawagin niyo akong Kuya Bong Go. Kahit saan tayo magsalubong, Bong Go, Kuya Bong Go. Eh, madali naman tandaan ang pangalan ko. Bakit? Pag traffic yan sa Manila, ano yung traffic light? Pag gutom kayo, bibili kayo ng manok, chokes to? Oh, go pa rin. Anong pangalan ng dating Pangulo? Rodri? Ang paborito naming ulam, Mong. Oh, okay. Huwag niyong kalimutan, ipagdasal rin po si Tata lahat para maging mapayapa ang ating bayan. Alam niyo, naglalakad tayo sa gabi noon, safe tayo, hindi nasasaktan at hindi nababastos po ang ating mga anak. Kaya palakpakan rin po natin ang ating Tatay Digong po sa kanyang pagseserbisyo.
Duterte! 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 Salamat po sa inyong pagmamahal kay Tatay Digong. Mga kababayan ko, ako, mentor ko po siya at inspiration ko siya sa pagsiservisyo. At sinabi niya sa akin, isa ang pinayo niya sa akin, gawin mo ang tama, hindi hindi ka magkakamali. At yan po'y patuloy kong ginagawa. Interes ng bayan, interes ng bawat Pilipino. Uunahin ko po ang kapakanan ng ating mga kababayang Pilipino. Lalo-lalo na po yung mga mahirap. Hindi ko na po habaan ang aking sasabihin. Salamat po sa inyo lahat. Sabi ko sa inyo, hindi niyo na malilimutan pangalan ko, parating Go na. O anong paborito, anong tawag sa mahilig sa alak? Lasing? Hoy, mga lasenggo, huwag kayong magmaneho pag nakainom. Delikado yan. Pag may nangyari sa inyo, ako na naman maalala niyo pag kayo ay na... Oh, kita niyo.
Bong Go, Bong Go na.
Oh, kita niyo? Kumala. Oh, anong paborito nating araw? Walang trabaho. Ling! Oh, may go pa rin. Kanina, uminom ako yung shake. Yung paboritong flavor ko ng shake, Mang! Oh, mango. Pag mainit ang panahon, inom tayo ng sa. Oh. Pinsan ko sila kasi ang pangalan nila si Kagawad Badanggo. At saka si SK Chairman Badang. Oh, dami ko. <laughs> Mga pinsan ko. At Barangay Secretary Mylene Gahisan, Treasurer Ana Marie Mendoza, Police Captain Carl Daniel Quiocho, at ang ating, sabi ko kanina, ang ating PCO Secretary Martin Andanar, ang aking kaibigan. Palakpakan rin po natin ang ating number one councilor, Councilor Aleli Aguilar ng Las Piñas, at sa lahat po ng naririto, full support po ako sa mga barangay officials. Pagpapalawig ng inyong termino, susuportahan ko po sa Senado po. Kung ano makakabuha. Isa lang, isa lang ang pakiusap ko sa mga barangay officials. Isa lang po ang pakiusap ko sa inyo. Huwag niyo pong pabayaan yung mga kababayan nating mahihirap po. Pag tuwing nasusunugan sila, tulungan natin sila. Ngayon, isa po ako.